Ganda ng pa-welcome ng ano natin, piyesta. Ayan, ayan, mataas pa rin yung ilog kasi dapat tumigil ang ulan para. Ay, good morning. Ito ang sitwasyon namin. Ito sitwasyon namin dito pagkatapos ng ulan at pagkatapos ng bagyo. Ito. Ito, kahapon. Kagabi, hindi pa kami baha. Ito, umabot. Sa walang tigil na ulan. Pinasok na yung bahay namin. Ayan. Kagabi, kumain pa kami dito. Ayan. Pinasok dito. <laughs> Umabot. Kagabi, hanggang dyan lang yan kagabi. Umabot na dito. Pero isang bahay naman namin mataas. Hinihintay lang natin humupa. Ayan, pupunta tayo dun sa may unahan. It's more fun in the summer, di ba? <laughs> Uy. Ara, ara. Ay, Papa, happy fiesta, oh. Happy fiesta. Yan ba, mataas pa rin. Hinintay natin humupa. Good morning, Kagawad. Oh, shout out muna, Kagawad. Uy, may yan. Extend ba yung, extend ang patron. Ayan, si Kagawad Bonggoy, oh.
Ha? Kay kapitana, kaya wara na. Siguro nga extend, ma.
Ayaw niya, kadla kay.
Makuha ko dak, ma-yes.
Pira ini ka daw yan, duha ka adlaw, di pa ini
Oo.
Uwi na ako 28 eh. Patay tayo dyan. Ayan, pumunta natin. Buti wala nang ulan para humupa na agad at matuloy ang piyesta. Kasi hanggang 28 lang ako. Oh, sayang, Red Horse, oh.
Ayan. Good morning sa inyo. Kahapon, konti lang dito. Kagabi, ngayon, medyo tumaas. Ayan na, mataas na. Yung gripo, hanggang ano na lang yung gripo. Ayan, pupunta ako. Hi, good morning! Good morning! Yan, sana humupa na, wala nang ulan sana. Para humupa na at tuloy ang piyesta. Ayun, naghahanap tayo ng signal para sa
Yes, bakit ba? Mana? Papapirma ka di.
Oh.
Yan na.
Papapirma pa, oh. Ano, maambon na naman. Ayan. Maambon na naman. Shout out dyan kay da.
Mana! Ako, ayun man, oy, piste.
Balik muna tayo. Malakas na naman ang ulan, no? Ayan yung ilog namin, ayan, mataas pa rin yung ilog kasi dapat tumigil ang ulan para humupa yung baha. Medyo mataas-taas dito. Ganda ng pa-welcome ng ano natin, piyesta. Sana humupa para tuloy yung piyesta. Ayan, pupunta tayo dun sa, pupunta tayo sa evacuation dito sa may basketball court. Sana hindi naabot. Medyo mataas naman yung court eh. Ayan, bahay namin kasi dun eh. At aakyat tayo, hanap tayo ng signal. Walang signal dito sa baba, doon tayo sa taas. Ayos.
Ay, hindi naabot yung court. Ano, ang bahay nila Pare Samuel. Muntik na umabot. Bahay nila Pare Samuel, oh. Ah, pare, muntik na tayo mabaha.
Muntik na.
<laughs> Muntik na, oh.
Muntik na lang. Muntik na lang, abot na.
Abot na sa court. Nandito pa naman yung ano natin. Mga Nga eh.
Mamaya.
Oh, good morning, Kuya Rigoy. Anong masasabi mo ngayong bagyo natin, piyesta?
Waray upay.
Wala upay na ano.
Waray upay bakasyon mo, kamalas.
Mataas kaya yung baha eh. Mataas ang baha, kakulop, kukunti lang eh. Ngayon, tumaas. Ano natin, oh. Hindi naman inabot yung ano. Hindi naabot yung basketball court. Kaya ingat pa rin. Ang dito, oh. Ingat pa rin tayo, ingat. Hanap lang ako ng signal. Hanap lang ako signal dito sa taas kasi walang signal dito sa baba. Dito tayo sa taas dito. Dito yung mga daanan ng mga bus, mga papuntang Samar, papuntang Tacloban. Buti, hangin na lang. Ayan, papunta tayo sa tulay.
Anek. Ang itaas man yan, baha. Baba la. Baba la namon. Ayan, Purok Dos, oh. Ito yung ilog namin dito, yung malaking ilog namin dito. Wala. Taas talaga yan. Ito, ang taas na nga ng tulay dito. Ang baba na. Naging palayan na tayo dito. Ayan. Kalungkot. Ito yung malaking ilog namin dito sa Gandara. Yan, pag humupa ito, babalik yung ilog doon. Ilog doon, yung malaking ilog yan. Lakas pa nga yung hangin, buti wala nang ulan. Ayan yung ilog. Mga 2 days pa 'to, baka humupa daw. Ang swerte natin. Ang swerte ng magpiyesta natin ngayong taon na 'to. Okay, mga ingat, mga kabarangay. Kaya ingat kayo lahat.
Amo niyan, ibalik din ako. Ay, go. Ito, mga makakatulog, pero ito kay na ko.
Dito, may palayan ng sais, ayan, oh. Ayan, naghanap ako ng signal kasi andun pa yung bahay namin, oh, andun. Andun pa sa pinakadulo yung bahay namin pababa. Kaya naghanap ako ng signal dito, dito ang meron, kaya nakakasend ako ng picture. Hala, ang kabaw. Ang kabaw, hala, ang kabaw. Kawawa naman ang kabaw, hala, ang kabaw. Kawawa naman.
Okay, dito ako naghanap ng signal. Meron naman, na-message ko yung mag-ina ko sa Maynila. Ayan, mula dito sa Purok 6. Ayan yung barangay namin sa unahan. Ayan. Nakahanap ko ng signal. Mamaya balik ako. Kakape muna tayo. Layo ng linakad natin. Hanggang dun sa dulo. Ayun, dun, dun, dun pa sa dulo. Linakad natin para makahanap ng signal. Buti may signal yung TM, kaya nakakapag-send ako ng picture na baha dito sa amin. Ang swerte na lang ng piyesta. Balik na muna ako sa bahay at maglalakad ulit tayo. Doon pa yung bahay namin, oh, sa unahan. Dito pa ako nakahanap ng signal. Kaya nakasend tayo ng picture. Ayan, baha dito, oh. Yung baha, ito, yun yung ilog, yung malaking ilog yan. Umabot na dito yung ano, umabot na dito yung sa mga palayan ng, ayan yung kabaw, kalabaw. Purok 6, buti. Daming langgam. Hintig. Diretso na sungo. Ano, panggatong na agad, mga naputol na kahoy. Ayan, Purok 6 dito. Ayan, sitwasyon dito. Jolene! Nandito tayo sa Purok 6. Ayan, dito bilihan namin ng mga gulay. Mga mura lang dito yung gulay, oh. Gulay, prutas. Ang lakas ng hangin, oh. Uwi, happy-happy ang mga ano dito. 10,000, magkano na? 10,000. Yan, dito yung mga bilihan ng mga prutas sa Purok 6 dito. Aray! Ano, Eric? Umakyat yung hamtik, ah.
Dito hindi binaha kasi mataas 'to eh. Dito sa may sa amin, maglalakad pa tayo hanggang dun, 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 oh. Ayun na. Ulan na naman dito. Ayan yung ulap. Ay, extend ang Ayan, nakahanap tayo ng signal at hindi tayo makapag-like and share. Ang hirap ng data dito. Hanap muna tayo ng bahay. Dito. Ay, maraming salamat. Mamaya ulit, update natin yung anong baha natin mga dito.